Mayong adlaw, nagpahigayon og Coordinated Relief Distribution Operation ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management kon P D R R M O Maguindanao del Norte kauban ang local government unit sa Datu Odin Sinsuat. Kini alang sa gatusan ka mga pamilya sa lugar nga gipahikling human nga nakaengkwentro sa mga sundalo ang usa ka armadong grupo sa mga coastal barangay sa Datu Odin Sinsuat. Sukad niadtong adlaw nga Miyerkules, Hulyo twenty-four. Gikamatay na kini sa tulo ka mga individual. Pipila sa mga apektadong pamilya ang temporaryong gipapundo sa ubang mga eskwelahan sa lugar. Sumala sa sixth Infantry Division sa Philippine Army, ilahan na nga nakontrol ang sitwasyon ug wala na sumala pa sa lugar ang nakaengkwentrong grupo sa tropa sa gobyerno. Gikondena sab ni Maguindanao del Norte Governor Abdul Rauf Macacua ang maong panghitabo. Nahimong mabungahon alang sa nagkadaiyang local government units ang duha ka adlaw nga Mindanao Development Forum nga gipahigayon dinhi sa Davao City niadtong Hulyo twenty-four hangtod twenty-five ning tuiga. Sumala sa administrator sa Arakan Valley Complex nga si Taya Tagiktikan nga ilahang gipresenta atol sa maong aktibidad ang ilang flagship program nga mao ang pagpromotar sa ilang produktong organic black rice. Gawas sa maong produkto, ginapromotar sab nila karon ang mga produktong gama sa kawayan, coconut products ug uban pa. Duna sab sila mga programa nga pagprotekta sa kinaiyahan ug watershed conservation alang nasab sa ilang ecotourism. Ang Arakan Valley Complex gilangkuban sa mga munisipalidad sa Arakan, Antipas, Magpet, President Roxas, Matalam, Makilala ug Kidapawan City.
And of course, yung mga nasa harapan, um, binigyan kami ng sagot. Nasagot na napakaliwanag, na nakikita na namin kung saan papunta yung program namin.
Ug mao kadtong mga nag-unang balita dinhi sa P T V Davao. Ako si Jay Lagang para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.